Mananatili siya sa atin. Susunod siya sa kung anong iutos mo, basta't magawa mo lamang ang tamang proseso. Ani Lorena habang nagbibihis. Saglit tinignan niya ang dalagitang kumot na lang ang takip sa katawan. Kakatapos lang nilang gamitin ang dalagita. Wala itong malay dahil pinatulog ng babaeng aswang. Panay kasi ang pikse at pagwawala. Nang makapagbihis, lumapit sa kausap na si Dario. Siyang pasok naman sa loob ng kubo nila Samuel, Belisa at Aida. Pinag-uusapan nila ang planong ikakasa. Plano nilang gayumahin si Ara sa pinakamataas na antas sapagkat alam nilang hindi nila makukuha ang loob nito upang sumapi sa kanila, lalo at balak pa nilang yang gawin na ang dalaga. Upang tuluyan na itong maging aswang. Nahihirapan na rin kasi sila sa samyo nitong lubos na kumakalam sa kanilang sikmura. Hanggat purong tao si Ara, hindi maipapangako ang kaligtasan nito sa kanilang lima. Kaya nga pigil na pigil silang paduguin ang katawan nito upang hindi tuluyang matuksong patayin ang dalaga. Ngunit sa ginagawa ni Arang panlalaban, ang mga sugat at gasgas sa balat na madali mang napapagaling ni Samuel ay muling nananariwa. Lalong bumabango ang dalaga habang tumatagal. At roon pa lang lalong umiiksi ang kanilang pasensya. Alam nilang may isa sa kanilang huhulagpos kung hindi nila ikakasa ang planong pangyayanggaw dito. Nabanggit mo na rin pala sa akin dati yan, hindi ba? Paano kaya natin ikakasa ang panggagayuma kung sakali? Tanong ni Dario sa makarismang babae. Kailangan mo lang kumuha ng isang hibla ng buhok sa gagayumahin, kasabay ng dasal na tinuro sa akin ng aking ina dati. Tapos, mamasahihin lang ng konti gamit ang lana ng aswang. Kung sino ang gagawa ng ritual, sa kanya magiging loyal ang gagayumahin. Tapos, kailangan na natin siyang yang gawin. Paliwanag ni Lorena. Sa madaling sabi, makukuha ng gagawa ng ritual ang buong katauhan ni Ara? Anong pinagkaiba nito sa mababang antas ng panggagayuma sa isang tao? Tanong pa ni Dario. Ang mababang antas ng panggagayuma nagagamot pa, maaari pang mawala. Ang pinakamataas naman, hindi na maaaring mabawi sapagkat habang buhay na itong magiging sunod-sunuran sa gagayuma rito. Wala na siyang sariling pagpapasya. Dedepende na lang siya sa taong gagawa ng ritual. Paliwanag ni Lorena, na kapwa kinahulog ng mag-ama sa malalim na pag-iisip.
May problema lang tayo, bossing. Maaari tayong mahati sa dalawang grupo sapagkat malamang hahatakin ni Ara ang gagayuma sa kanya. Malakas siya at hindi natin kakayaning sumabay kung sakali. Dagdag pa ni Lorena. Napahalukipkip si Dario bago ngumisi. Dahil ako naman talaga ang pinuno rito, ako ang gagawa ng panggagayuma. Pinal nitong desisyon. Saglit namayani ang katahimikan, hindi maiwasan ng dalawang babae na tumingin kay Samuel, na bagamat walang sinabing anuman, lalong lumikot ang mga mata. Hindi tayo mahati, sigurado ako. Madali na lang magpatupad ng kautusan kung hawak ko siya. Sa huli, sa akin at sa akin pa rin siya susunod. Basag ni Dario sa katahimikan nang walang magtangkang magsalita. Ah, mga bossing, aalis na ako. Paalam ni Felisa na sa unang pagkakataon ay nagsalita habang hindi inaalis ang tingin sa nakahigang dalaga. Siya ang unang tumakas sa kailangang naramdaman niya sa ere. Mabilis itong lumabas ng kubo at naglaho agad. May isa lang tayong problema, bossing. Hindi ko nakabisado ang dasal at hindi rin ako sigurado kung alin ang dapat mauna. Kung yayanggawin ba siya o gagayumahin muna. Baka kasi hindi maaaring isabay o mauna ang isa sa dalawa. Paano kung magkamali tayo? Baka mapatay tayo ni Ara nang wala sa oras kung tuluyan na siyang magiging yanggaw at hindi natin mapagtagumpay ang gayumahin siya. Pag-amin ni Lorena na bahagyang napayuko dahil nabasa ang dismaya sa mukha ni Dario. Dadayo ako ngayon sa tiyahin ko sa Tanay. Sandali lang yun mga bossing. Hindi ako aabutin ng gabi. Wala pa kasing mga cellphone sila tita. Mahabang paliwanag at paalam ni Lorena. Tumango-tango naman si Dario. Hindi na hinintay ni Lorena magsalita pa ang dalawa. Gumayak na agad ito at agad ring umalis. Si Aida naman ay tumungo na sa likod ng kubo upang iligpit ang mga kalat ng mga taong tinanghalian nilang lima kanina. Tay, maaari ba kitang makausap? Ani Samuel na humakbang palabas ng kubo. Sinundan naman ito ni Dario, na kuryoso kung ano ang nais ihayag ng anak na kailangan pang magkasarilinan sila. Nang wala na ang lima sa loob ng kubo, saka lang dumilat si Ara bago muling pinikit ang mga mata. Kanina pa siya gising, naabutan niya ang pag-uusap ng lima. Pinili lang ni Arang hindi kumilos. Bawat himaymay kasi ng kanyang kabuuan ay nananakit. Naghahalo ang pagal, ang hapdi, ang kumikirot ng mga kalamnan.
Isang araw at kalahati mula nang dinala siya rito ng mga demonyo. Hindi na niya kaya. Nakakasuka ang pambababoy na libangan ng mga ito. Hindi niya alam kung napansin ba ni Lorena na hindi naman matagal ang nagawa nitong pagpapatulog sa kanya, sapat upang magising siya agad at marinig ang usapan ng lima. Alam niya ang prosesong sinasabi ni Lorena. Masidhe ang paghahangad ng mga itong maging bahagi siya ng kanilang sirkulo. Kaya nabuo ang planong iyon. Alam nilang lahat na kung hindi gumana ang gayuma at maging yanggaw siya, mapapatay niya ng walang hirap ang lima. Sa mga ritual, dasal, lalo na kung sa karunungang itim, mahalaga ang pagkakasunod-sunod. Mahalagang tama ang bigkas ng bawat kataga. May nalalaman man si Lorena, ngunit kulang. Mali. Ang totoo, kailangang yang gawin muna, tapos habang nagbabago ang katawan patungo sa pagkaaswang, kailangang maikasa ang ritual ng pagtanggal ng katinuan sa mabilis na paraan. Upang pagbukas ng mga mata ng nayanggaw, agad niya nga hanapin ang gumawa ng panggagayuma. Ang hindi alam ng mga ito, sandali lang mayanggaw o maging aswang ang taong dinadaluyan ng purong dugong kudayon. Minuto lang, kaya kailangan nilang magawa ang mabilis na panggagayuma. Bahagyang kiniling ni Ara ang leeg. Maging siya, kahit nakapikit ang mga talukap, naramdaman niya ang pananghili ni Samuel sa sariling ama. Isang hindi inaasahang kahinaan ng kanilang samahan na pinili ni Arang gamitin upang tuluyang makakawala sa impyernong kinasasadlakan. Marahil noon, sumasagi sa isip niyang maging katulad ng kanyang lola at ina. Tila kasi walang imposible sa mga ito. Parang lahat kayang idomina. Walang mabigat sa kanilang mga kamay. Ngunit nitong tumungtong siya sa hustong kamalayan, unti-unting nakikita na niya ang kapalit ng lahat ng kapangyarihan. Dugo. Isang katauhang kailangang ilihim sapagkat hindi handa ang mundong tanggapin. Humahanga pa rin naman siya sa lahing pinagmulan, ngunit pinili niyang maging tao upang maging mas simple ang lahat, upang makasama ng walang komplikasyon si Sean. Ngunit hindi pala sasang-ayon ng tadhana sa kanya. Kumuha ng isang manok si Isay. Ginilitan at hinayaang tumapon ang dugo. Si Caridad naman ay bumuhos ng pulang likidong laman ng garapa sa mismong manok. Dugo rin ang laman ng garapa. Dugo ng taong may samyong presa. Walang anumang sinabit ni Isay ang manok sa mababang sanga ng mangga bago nagtago ang mag-ina.
Saglit lang, agad nilang naramdaman ang ordinaryo at ang malansang samyo nito sa paligid. Kumagat sa pain. Alam nilang mag-ina na wala pang aswang ang hindi kayang balewalain ang samyo ng dugong presa, sapagkat napakabango niyon sa ilong ng aswang, kumakain man ng tao o hindi. Tila tinulo si Felisa nang malanghap ang dugong napakabango. Papasok pa lang siya sa arko sana at patakbo na sa bukid kung saan naroroon ang ama ni Ara. Nang mahagip niya ang samyo ng napakabangong dugo. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakalanghap siya ng ganong klase ng dugo. Busog siya nang umalis sa kubo nila Aida, ngunit ngayon, habang siya ay nakatayo at nakatulala sa kawalan, tila may humahalukay sa kaibuturan ng kanyang sikmura. Tila ba natunaw ang karneng nilaman sa tiyan. Napadura siya sa lupa ng sunod-sunod at halos malunod sa pag-apaw ng laway sa loob ng nakasarang bibig. Hindi na gumana ang matinong pag-iisip. Hinayaan niyang hatakin siya ng mabangong samyo. Sa isang mababang puno ng mangga, siya dinala ng presang dugo, tumutulo sa leeg ng manok. Bagamat nagtataka sapagkat sabi ni Lorena, sa tao lamang makukuha ang dugong presa, hindi na niya iyon inintindi. Mas naging matimbang ang kalam ng tiyan. Huli na nang maisip ni Felisang isang patak lang ng dugo ang bubuwag sa sabulag niyang baluti. Hindi na napigilan ng babaeng idutdot ang isang daliri sa leeg ng patay na manok. Agad nawala ang makapal na pakiramdam sa balat ni Felisa. Ni hindi na nadala ng babaeng aswang ang daliring may dugo sapagkat napasinghap siya bigla. Saka lang napagtantong nakasakal ang kamay ni Isay sa kanyang leeg. Umangat siya sa lupa. Biglang nanikip ang daluyan ng hangin, dahilan upang suminghap siya ng suminghap. Bumiling ang kanyang muka sa isang malakas na pagsampal na ginawa ni Caridad. Nagpapasag siya, ngunit lalo lamang siyang nahihirapang huminga. Matapos kausapin ng ama, pinasya ni Samuel na gamitin si Ara. Hinayaan naman siya ni Aida at Dario na may pinag-uusapan tungkol sa plano. Nang makapasok sa kubo, nagtaka pa si Samuel dahil gising ang dalaga. Alam niya, pinatulog ito nila Lorena kanina. Nakatingin ito sa bubong na pawid, ni hindi tuminag ng kinumbabawan ng lalaki. Sinibasib ng halik. Muling nagtaka ang lalaki sapagkat hindi ito sumigaw o nagwala. Sa halip, nagsalita ito ng halos pabulong na kinatigil ni Samuel sa paggalaw sa dalagita.
Narinig ko ang pinag-usapan niyo kanina. Panimula nito, tinapat ni Samuel ang muka sa dalagita. Hindi maiwasang humanga sapagkat kahit lamog na ang katawan nito at may mga pasa ang muka, angat pa rin ang kariktan. Bobo ang kuhaan niyo ng impormasyon. Hindi sa magtatanggal ng katinuan ako aamo, kundi sa mismong yayanggaw sa akin. Alam ko ang tamang proseso. Dahil bata pa ako, aral ko na ang mga gawi ng aswang. Kahit hindi pa ako isa sa kanila. Para saan pa at dala ko ang dugo sa pinakapurong dugo ng kudayon kung hindi ko alam. Muling patuloy ni Ara. Saglit na pamaang si Samuel habang sinasalubong ang kulay tsokolateng pares ng mga mata. Nabasa niya roon ang pagsuko. Marahil nagpasya na lang itong isuko ang sarili. Ano nga naman ba ang laban nito sa kanila? Lima sila. Lalo at alam nitong hindi kayang tulungan ng inang kudayon dahil sa kapangyarihan ni Balisa. Hindi totoo na mahati kayo pag nagtagumpay kayong mayanggaw at magayuma ako sa mataas na antas. Ang totoo, ititira ko lamang ang yayanggaw sa akin. Baka hindi mo pa alam, ang kudayon lang ang lahing aswang na kumakain ng kapwa niya aswang. At pagbagong yanggaw ang isang kudayon, hindi siya mapipigil na kumain ng kumain. Pinapapili kita, Samuel. Makasama ako o maging hapunan ko. Mahabang paliwanag ni Ara na kinalunok naman ni Samuel. Pag-isipan mo, anang dalaga pa habang hindi tinatanggal ang pagkakahinang ng kanilang mga mata. Hindi napigilan ni Samuel ang mga tagpong tumakbo sa kanyang isip. Siya at si Ara, magkasama, magkaniig, binabalik ang bawat halik, tinutumbasan ng init ng kanyang katawan. At kanyang-kanya lang, walang nakikihati. Naisip niya ang ama, ngunit ito naman ay papaano. Maaatim ba niyang? Marahas na pinilig ni Samuel ang ulo. Pinales ang tama ngunit kumukontrang rason upang makamtan ang dalagita. Sa halip, muli niyang sinariwa ang tagpong nilikha ng nahihibang niyang obsesyon sa dalaga. Walang importante ngayon. Walang tama o mali sa kanya ngayon. Si Ara lang. Si Ara ang pinili niya.